Ay, inabutan na ng gabi. Oh Sana nga okay na. Kaya pag-testing ayaw na naman eh. Mga okay na talaga to. Inabutan na talaga kami ng gabi mga katropaps. Oh. Sige nga, birit. Yun oh.
Nice.
Yun, okay na siya mga katropaps. <laughs> Sige daw, testing mo. Yun, for today's video mga katropaps. Makakatapos lang natin sa Panay. Panay, Quezon City kanina. So yun, dito na naman tayo sa ano, Teresa Rizal.
Wow.
So, itong motor na to mga katropaps, sa dati ko na yata itong customer kasi may sticker ako. Di ko lang, di ko lang sure oh, di ko lang maaninag kung sino, sino dun sa mga naging customer ko noon. So ngayon, ito share ko lang sa inyo. Problema daw ng motor na to, may andar kaso wala may hagok. So since November pa daw to. November twenty twenty-four. Ah, uh, dinala sa ka, ay, sa ano sa shop. Kaso nga lang di nila mapa, mapatino. So ito, nakita ni Paps, kinontak ako. So baka daw sakali makuha ko, mapaandar ko. Kaya ito, tinawagan niya ako at pinuntahan ko naman siya mga katropaps.
Nice.
No? Ito, kakalikutin ko ba to mga Paps? Ang daming kotse ni Paps, oh. Alright. So yan, Easy Ride one fifty N po to mga Paps, ha. So sinuap daw niya to dun sa kuan. Ah, tawag nito, G P R. Kasi nga hindi daw makaangkas kasi yung misis niya dun sa G P R, kaya naghanap sila ng ganito, Maxi Scout. Okay, share ko lang naman. So ito mga Paps, kalikutin ko muna ha. Balikan ko kayo kung anong update, kung anong problema, bakit siya ganon. Kasi testing muna natin. May andar ba talaga? Yun, may remote pala to. So, may andar siya, umaandar. Kaso nga lang, pag nire-rev daw to, namamatay. Ayan oh, may hagok na talaga. Yun. So yun yung problema sa motor na to. So yun yung kakalikutin ko mga Paps, no. Titingnan natin. Kasi nagpalit na rin siya ng karburador. Ayan, may bagong karburador dito. Ito, tinisting na rin daw niya to. Baka daw sakali kaya niya. Ayun, ganun pa rin. Ayaw talaga. Okay. So ito mga katropaps, no.
Nice.
Ah, medyo stable na yung ano niya, yung andar, pero meron pa rin siyang hagok na konti. Pero yun, maandar na siya ng maayos. Ayan, oh.
Hindi na siya katulad kanina na grabe yung hagok. So ang ginawa namin dito is binalik namin yung spark plug kasi medyo, oh, no! Ayan, bago daw to pero maluwag yung pagkakabit. Then sa karburador, binalik namin lahat ng lamang loob, laman loob. Kaya, ayun, observe lang namin to. Ayun na nga, gumanda na yung, gumanda na yung minor niya mga katropaps. Ay, inabutan na ng gabi. Sana nga okay na. Kaya na pag-testing ayaw na naman eh. Mukhang okay na talaga to. Inabutan na talaga kami ng gabi mga katropaps. Oh. Sige nga, birit. Yun oh. Yun, okay na siya mga katropaps.
Nice.
So yun, yung problema talaga nun mga katropaps, may hagok siya. So yun, ang binalik lang na, ay pinalit lang namin is kung ano yung karburador niya na stock. So ito yun, nag-drain kami ng tubig, marami. Maraming tubig yung ano, gasolina niya.
Tubig yun.
May tubig yata. Nabuo talaga siya. Oh.
Hmm.
So yun, okay na, ginabi na kahit papano. Natapos din. So dito pala to sa Teresa mga katropaps, no? Okay na. Okay na nga talaga yan, Paps. Yun, oh. Lakas na. Hindi na ibenta. <laughs> Sayang. <laughs> Okay, ride safe sa lahat.